Oh, yan boss. Lilinisin ko to boss. Ngayon. Yan boss, oh, lilinisan ko ngayon. Ngayon. Magmuwar ako boss. Oh, dito na yung kabos. Gasolina at mower. Yan, darasin natin. Hanggang baybayan natin parang boss. Oh, yan. Ito lang ang malinisan boss, oh. Ito lang. Dito malinis yung mga tanim natin boss. Yan. Linisan ko to boss, oh. Ito sa bagatan. Lapit sa may saging. Yan. Ayos yung pipino natin boss, naka, makaka-recover na. Sana mamuhay yung pipino natin dito sa baba. Oo. Yan, maglinis ako boss. Hmm, yan ang mga gamit ko boss. Para hanggang dito boss, oh. Hanggang dito dyan, hanggang sa bagatan. Malinis dito boss, oh. Ah, mamumuhay na yung kabos. Sana mamuhay yung sili. Wala na oh, nakataog.
May bunga yung utong boss oh. Ayan. Oh, malinis na boss. Ayos na. Oh. Ayos na boss. Hanggang sa gate. Hanggang sa mangga. Doon lang sa malapit si yung bakod sa kanalang hindi boss. Do. Daya. Oh. Linis na boss. Saka doon na lang oh. May tanim ko doon. Hindi na mo meron yun. Mano-mano na lang yun boss. Doon mano-mano na lang. Oh, malinis na yung farm boss. Ayos na. Namuha yung mga okra natin boss oh. Ito ang pinakamaraming okra boss oh. Ayos na boss. Oh, malinis na.
Oh. May namumulaklak na yung parda, boss, oh. Ayos. Mamaya nga po naman, boss. Pahinga muna ako. Oh, ayos na. Masakit na yung paa ko kasi. Oo, ayos na, boss, oh. Malinis na. Dito ako mag-relax, boss. Sa kubo na to. Mamaya, magduyan ako dito kaya. Yus. Bukas tayo mag-harvest ng pipino, boss. Oh, ayos na yung mga okra. Naka-recover. Thank you, Lord. Oh, hanggang sa salamagi, sampalok, boss, oh, nalinisan ko. Oh, hanggang sa sampalok. Ayos na. Oh, boss, pinatay na ang kambing.
Tama, Brad.
Abay, siya ti mga susarangin na ngayon tamom, mga kuha.
Hmm, pangsangit ata ni boss. Pangsangit. Atay tayo ng kambing.
Yan ni brother.
Ang nangorkenda kita kapag puon, pagpapili ko nga rin. Ang nangorkenda ay isa ko rin ako, tawagan. Kanya ang tema may
Kami sa cottage, boss. Nagkatay ng kambing mo.